Gadan ang sarong sesenta y siyete anyos na lolo makalihis na masalpok nin kotse mantang naglalakaw sa gilid tinampo sa Barangay twenty-four Rizal Street, Legazpi City, alas otso nin aga kaining Sabado. Sigon kay Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, ang Chief Investigator kan Legazpi City Police Station, primerong suminalpok ang kotse sa poste kan Albay Electric Cooperative hasta sa magdorodiretso sa piglalakawan kan biktima. Basado sa investigasyon, nangitrog ang driver kan kotse na pigmamaneho kan sarong trenta y singko anyos na dai pigpangaranan na sospek na nagtatrabaho bilang nurse sa sarong ospital asin hali sa twenty-four oras na duty.
Trabaho. So nag uh, overnight siya na work as a nurse papunta ng Buraguis. So in the incident uh, transpired dito sa kahabaan ng Barangay twenty-four Rizal Street.
Pigdara pa man sa pinakaharaning ospital ang biktima, alagad binawian man sa nin buhay mantang pigtatratara. Mientras tanto, dai naman sinangatan pa nin reklamo ang sospek makalihis na akoon ang gabos na gastuson sa lamay asin pagpalubong sa biktima na ngunyan ang nakapatente na sa saindang residensya.
Pagka ganito sigurong kulang tayo sa tulog, kung nagtatrabaho tayo ng maximum na lalo na twenty-four hour one day, kulang talaga sa tulog na yan. Meron naman mga sasakyan tayo dito na pwedeng uh, kumuha na lang. Meron tayong tricycle na arkilahin or meron tayong taxi or Grab na magigikan secure instead na mag-drive ka pa na kulang ka naman sa tulog.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.